Sinuportahan ng economic managers ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang revised Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund. Sa ilalim nito, may kapangyarihan si Pangulong Marcos Junior na i-reject o tanggapin ang mga nominado sa magiging board ng M I C. Yan ang ulat ni Kenneth Paciente.
Matapos ilabas ng Office of the President ang revised Implementing Rules and Regulations ng Maharlika Investment Fund o M I F, umani ito ng pagsuporta mula sa iba't ibang opisyal ng pamahalaan, kabilang na ang Department of Finance. Ayon kay Finance Secretary Benjamin Diokno, ang mga pagbabagong nakapaloob sa revised I R R ay legal at naglalayong makabuo ng matibay na istruktura ng pamamahala ng korporasyon. Partikular na binigyang diin ni Diokno ang layunin ng bagong I R R na makapagbigay ng kalayaan sa Board of Directors ng M I C na makabuo ng risk management bodies habang itinataguyod ang pinakamataas na pamantayan sa pamamahala ng pondo. Napapanahon din anya ang pagsasapinal ng I R R, lalo't marami ng mga local at international investors ang nagpakita ng interes sa M I F. Patunay din ito ng kagustuhan ng kasalukuyang administrasyon na maipatupad ang M I F bago matapos ang taon na makapagsusulong sa tuloy-tuloy na paglago ng ekonomiya ng bansa. Sa ilalim ng bagong I R R ng M I F, inatasan ng Advisory Board na magsumite sa Office of the President ng listahan ng mga nominado para sa bakanteng posisyon, bagay na maaaring tanggapin o i-reject ng Pangulo at humingi pa ng karagdagang listahan ng mga nominado. Ayon kay Budget Secretary Amenah Pangandaman, ang pagbabagong ito ay magsisilbing daan para magkaroon ng M I C Board ng kalayaan na gampanan ang mandato nito at makahanap ng mga investment na pakikinabangan ng bansa. Mapagtitibay din anya nito ang accountability sa pagpapatupad ng probisyon ng M I F. Tiwala ang kalihim na maipatutupad ng maayos ang bagong I R R at gagampanan ng mga Board of Director ng M I C ang kanilang responsibilidad para sa ikabubuti ng bansa. Ayon naman kay Rosalia De Leon na miyembro ng Monetary Board ng B S P at kabilang sa I R R Review Group, inalis ang kwalifikasyon para sa ilang posisyon ng M I C para hayaan ang board na tukuyin ang tiyak na kwalifikasyon ng mga opisyal nito para epektibong mapamahalaan ang M I F. Nais lamang din anya ng Pangulo na mailayo ang board mula sa political influence at bigyan ito ng panahon na magtakda ng mga kwalifikasyon sa pinakamaayos na paraang alam nila at nakabase sa ilalim ng kanilang karanasan at kadalubhasaan sa paghawak ng pondo. Ayon naman sa Presidential Advisor for Investment and Economic Affairs, binibigyan lamang din ang board sa pamamagitan ng revised I R R ng kakayahang pumili at magtakda ng mga kwalifikasyon ng mga magiging parte ng Audit Committee and Risk Management Committee ng M I C. Matatanda ang ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pagrerebisa sa I R R ng Republic Act one one nine five four o ang panukalang batas na nagsusulong sa pagkakabuo ng Maharlika Investment Fund para magarantiya ang transparency at masiguro ang maayos na pagpapatupad ng probisyon nito. Kenneth Paciente, para sa Bayan.